Anak ng tokwa ka.
Ah.
Iloload na to bukas. Then,
Ilan mo lang, mabalinan.
siya yung camera ko ngayon, cameraman ko ngayon. And this is Asankar. Thank you, Asankar. Yo, what is up? Kamusta mga tropa? Uh, day off na naman ngayon. Uh, this is the first time na magpi-fishing ako. Kasama ko ang isang tropa namin na uh, dairy farmer galing Japan. Ngayon, tropa ko na rin yun. Ngayon, <clears throat> bali siya yung eh, bali, bali siya yung eh. Bali, doon siya nagwa-work ngayon sa dating pinag-workan ko, ko noon. Ngayon, na uh, magpi-fishing kami. Try namin na mag-fishing. Baka sakaling makahuli kasi medyo umiinit na ngayon and then uh, sana maging uh, ayos naman yung travel. Kita-kita tayo, pupunta ako kay Jerome. Kay Jerome. Mm. Pupunta ako kay Jerome, dairy farm worker na galing Japan na ngayon dito na nagtatrabaho. Tara! Ayan guys, dito na ako sa bahay ni Jerome. Dito ako dati nakatira noon. Uh, way back twenty fourteen, twenty to twenty seventeen. Ayan, dyan. Uh, dyan ako naka, dyan ako tumigil dati. Ngayon dyan siya tumitigil. Pero nirenovate, nirenovate na to kasi dati nung nakatira ako dito, sira-sira yan. Yung, yung wall niya may butas. Pag malamig, kahit mag, uh, mag, mag uh, paapoy ka dun sa fireplace niya, pumapasok pa rin yung lamig. Nirenovate namin noon nung uh, contractor para maging maayos. Ang ganda na ng loob nito guys. Sobra. Parang bago talaga. As in, natira lang kasi dito noon yung ano eh. Pinakasahig, lahat ng wall, giniba. Ayan. Nasaan kaya si Jerome? Jerome! Eh! Tatay yata ako, baka naliligo pa. <laughs> Malapit na ako. <laughs> Hindi kita.
Kala ko, kala ko nasa bahay ka pa eh.
Hindi na. Eh, lapit na. Dito na ako sa bahay mo eh. <laughs> Hindi niya alam na andito na ako.
Mm?
Na nakatulog yata, nakatulog. Ito nga pala guys, si Jerome. Siya yung uh, dairy farmer na from Japan. Pa-comment-comment lang sa Facebook. Then ngayon, nandito na sa New Zealand. Ayan. Hello. <laughs> Pipishing kami, sabay kami ng day off eh. Pero, pareho na ba tayo ng roster, pre? five two na kayo? Ah, hindi pa.
Hindi pa rin eh.
Okay.
Six lang pa rin.
six one pa.
Baka sa ano pa next next.
Yan. Nagkasabay kami day off, kaya gala-gala muna fishing.
Ano yung pinag ano, tabasan? Yo!
Ang kakasya ba? <laughs> Sala. Hindi, doon mo ilagay sa'yo sa gilid.
Ah, okay.
Maliit kasi. Eh, patong mo lang para mamaya pag naano natin. Nung nakaraan kasi, ready ready na ako. Ang masama mo lang, eh, re- sobrang ready ko, nakalimutan ko pain. <laughs> Ngayon, nagdala ako ng pain na, ayan.
Ano kain natin?
Pero dadaan pa tayo doon, pre. Bibili, bibili ng ano, ng pusit.
Oh, bibili.
Pero ito, ano to eh, ham. Ham yan. And then, uh, dadaan tayo dun sa pagbili ng bait. Ayan, mga gamit ko. Kompleto na. Hindi makalimutan.
Kalimutan.
<laughs> Tara. Ano, ano? Okay na. Okay guys, tara na. Sibat na tayo. At isang oras na biyahe ang... Uh...
Waterproof ba yan?
Oo, pre. Isang oras ang biyahe papunta sa sa kusino kung saan kami mag, mag-fishing. Tara. Hmm. Okay. Yo, what's up? Nandito na kami.
Yeah.
Eh, since, uh, mm? <laughs> Since mag-aalas dose na, it's better na mag-lunch muna kami dito sa loob bago kami bumaba dyan. Ayan. Diyan kami mamimingwit. Lunch muna kami, prepare kami ng mga gamit namin. Then baba kami doon para mamingwit. Sana makahuli. Para may panghapunan. Tapos na ako makapagpalipad ng drone. Ngayon si Jerome naman nagpapalipad ng, nagpapalipad ng drone niya. Kain. Pagkain. <laughs> Puro pagkain. Tara na, baba na tayo. Kailangan may tubig para hindi ma-dehydrate.
Nagdala kaming bota para hindi mabasa. Ah, kung matagal ko na kayong subscribers, alam nyo tong lugar na to. Dito yung nag-fishing uh, ako mag-solo. And ngayon may kasama na ako si Jerome. Dito kami pupwesto sa malaking batong yan. Yan. At sana makahuli. Mabigat lang ang dala-dala. May dala ng bag, may dala pang ano, lalo pagka nagsosolo. Ito na spot natin, pre. Oo. Titingnan-tingnan mo lang ang tubig natin kung tumataas. Doon tayo sa bandang taas na yan. Ito. Oo, at baka mag-high tide eh. Ha? Hmm, bango. Amoy pusit. <laughs> Ito na guys, unang bato. Tingnan natin kung may mahuhuli.
Oh no!
Lilipat kami ng spot kasi medyo uh, lumakas ang uh, alon dito. Ayan, oh, kung mapapansin nyo. Wala masyadong magandang uh, ano kasi sumasabit sa bato. Lilipat kami dito sa kabilang spot, baka sakali doon maganda.
Medyo mainit lang ngayon talaga. Alam ko twenty-two degrees ang uh, temperature ngayon, kaya medyo mainit. Ay, no. Pero kami nakita doon kanina dalawang Maori doon sa may harapan. Nangunguha sila ng pawao yung uh, abalone. Ah, malalaki abalone dito. Siguro next time, kapag pumunta ulit kami dito, ah, uh, tatry namin manguha ng sea urchin tsaka yung abalone. Yan na si Jerome. Doon sa taas pre, doon sa malaking batong yun, doon kami napwesto. Eh, ang bigat lang. <laughs> Ang bigat lang ng dala-dala. Kakangalay. Ay, ingat ka ha, basta. Ah, sabit na naman yata. Ay, nako. Grabe. <laughs> Sabit, putang ina. <laughs> Sabit na naman. Ah. Ang daming sabitan.
After ilang oras na walang kumagat, <laughs> uwi na kami. <laughs> Ano, saan tayo magta-try pa?
Saan? Don't get ba?
Eh, kahit saan, kung saan mo, saan mo trip eh, di sibatin natin. Medyo malayo lang yung travel namin, mga isang oras na pre.
Ah.
Mga isang oras na travel.
One hour.
Yun lang, kumuha lang kami ng drone. <laughs> Kasi wala kaming nahuli. <laughs>
Don't you?
Ah. Ah, dito na kami. Dito na kami sa sasakyan namin. Ayan. Doon kami nanggaling. Doon sa kabilang bato na yon. Ayan. Ayan ang paligid. Kasi wala kaming nahuli. Walang kumakagat. Ito lang masarap dito sa New Zealand. Yung mga lugar na ganito talagang nature na nature. Yun nga lang, hindi ganon ka karami tao compare sa Pilipinas. Pero ang ganda dito. Lalo pagka summer na. Ayun guys, uh, wala nga kaming nahuli. Nag-drone lang kami. <laughs> Nabasa pa siya. <laughs> Mangunguha na lang kami ng uh, tulya o yung uh, cockles. Para kahit pa paano makabawi-bawi <laughs> doon sa tulya, sa tulya na yon. Tara! Dadaanan na rin naman namin on the way yon, kaya kuha na rin kami.